Grabe ang natipid ng ating kliyente sa pagbili ng ating P K one sixty mga ka-Best Buys. Ayon kay Sir Richard Geronimo, kapag dinala nila yung baketa sa welding shop ay aabot ito ng forty-five thousand. Kaya naman naisipan na lang nilang bumili at makipagsapalaran sa P K one sixty dahil twenty-six thousand lang ang presyo ng welding generator na ito. Plus four hundred pesos lang ang labor ng mga welder. Sa field pa nila gagawin ang trabaho, kaya naman pagkatapos na pagkatapos, pwede na kagad gamitin ang equipment. Grabe naman ang performance ng generator na to. Isipin nyo ang pahinga niya lang ay pa nagpapalit ng welding rod yung ating welder. Baby, malupit yon. At ano ba ang iyong masasabi sa Richard?
Subok na subok ang tatag. Wala kang masabi. Peking one sixty, bili na kayo.
Ay, salamat. Nakahanap din ako ng magaling na tindero.
Oh, sinong lalaban dyan?
Uy, Sir Richard, baka mapahiya tayo.
sixteen millimeter na bakal. Gaya ng butasan. Baon na baon ang welding. Magaan dalhin, twenty-five kilos. Yun, yung isang karton. Pangalawang karton. Ang tibay.
Yung welding rod nga pala na gamit nila dyan ay Super C two or yung ating seventy eighteen. Napakakapal niyan mga ka-Best Buys. Kaya naman dyan pa lang makikita mo na kaagad yung efficiency ng performance ng ating generator.
Laban na laban. Wala kayong masabi yan. Susunod namin yan bukas. Sulit na sulit na yung weldingan dyan. forty-five thousand kapag sa dalhin mo sa shop. Mantalang kami, four hundred lang sweldo ng welder. twenty-seven lang yun.
Kaya naman panalong panalo. Isipin nyo, may welding machine ka na, may generator ka pa. Ayan nga, ginagamitan pa ng grinder oh. Grabe talaga no. Baka interesado po kayo, maaari po kayo mag-text o tumawag sa aming cellphone number na naka-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat sa panonood mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po. Ito na nga po pala yung finished product. Pa-share naman po para makita ng mga nangangailangan.